Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 21 ng Enero, ipinagdiriwang natin si Santa Inès. Kamusta? Si Santa Inès ay isang batang Kristiyanong martir na nabuhay noong ika-3 siglo ng Roma. Siya ay pinarangalan bilang isa sa mga pinakaiginagalang na santo ng simbahang Katoliko. Si Ines ay isang batang babae mula sa isang marangal na pamilya at sinasabing inialay niya ang kanyang buhay sa Diyos mula sa murang edad. Sa panahon ng pag-uusig ng mga Kristiyano sa ilalim ng Romanong emperador na si Diocletian, tumanggi si Ines na talikuran ang kanyang pananampalatayang Kristiyano at magpakasal sa isang paganong manliligaw. Yung kanyang kadalisian at debosyon sa Diyos ay katangi-tangi at mas pinili niyang isakripisyo ang kanyang buhay sa halip na labagin ang kanyang mga panata. Ayon sa tradisyon, sinubukan siyang pilitin ng Romanong autoridad na talikuran ang kaniyang pananampalataya, ngunit nanatili siyang matatag. Siya ay hinatulan na sunugin sa tulos, ngunit ang apoy ay hindi nakapinsala sa kanya. Sa wakas, napatay siya sa pamamagitan ng espada. Narito ang isang panalangin kay Santa Inès. O Diyos, na ginawang napakahusay ang pinagpalang Ines sa pagsasagawa ng pagkabirhen at pagtitiis sa pagdurusa, ipagkaloob mo sa amin na sundin ang kanyang mga turo at ibahagi ang walang hanggang gantimpala ng kanyang pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Albano Bartolomé Cuevas. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.